Patahimikin mga inan.
Muntik na to ah.
Gago, muntik ka na.
Bigat ka na. Tali yan, tali.
So anong ang gagawin natin ngayon? Mag-ano na tayo? Parang dihadot kami nito pa. Hindi pa kasi ang hirap nilang ano. Parang mahirap silang hanapin. Yan. Bubusin mo talaga yan. Opo.
Kawawa naman to ganyan.
Kawawa siya. Mas lalo siyang kawawa pag hindi siya magsasabi talaga.
Sabi ka na.
Mm.
Pero parang ano, parang busis ang unggoy ah.
Oo nga. Ano, yan mga kaiba. Muntik na siyang nakatakas kanina mga kaiba, no? Buti na lang. At saka alam din namin na parang ang kalaban parang ano, parang may takot din sa amin kasi nakita niyo naman kanina pa lang sila parang paano-ano lang, parang nag-ikot-ikot lang talaga sila. Siguro gusto talaga nila itong kunin. Ano kaya ito, Apo, no? Anak ba siguro? Ano to? Kasamahan lang nila?
Parang kasama lang siguro.
Kasi parang gusto talaga nilang kunin.
Hindi natin alam kay gusto lang kunin ito eh.
Kasi Kasi kanina, Apo, parang paikot-ikot sila eh.
Marami sila.
Oo nga. Ayun mga kaiba, no?
Parang mayroon silang binabalak na gawin.
Oo nga.
Mayroon plano. Mayroon plano.
Anong wala din
Advance kung ano yun.
Asan na yun? Jabar! Ano, Jabar ha? Mamaya, nakalimutan pala natin mag-ampo pala. Ano? Nakalimutan natin mag-ampo. Dasal muna tayo. Magdasal. Hindi tayo nakadasal eh. Baka kung ano itong mangyari sa atin eh. Magdasal tayo.
Tawagin mo sila. Dasal muna tayo kasi ano.
Opo. Dito ka muna, Opo.
Baka bigla tayo ano.
Apo, makalimutan pala natin magdasal, Apo.
Magdasal muna tayo.
Kasi kami nung, kami, Apo, nagdasal kami.
Dasal muna tayo. Dito. Ano muna kayo? Dasal tayo.
Dasal tayo. Dito ka, Apo. Yan.
Okay. Asan yan siya po? Yung kalikasan natin. Okay.
Okay.
Sige, so, ando na tayo. Parang malapit na tayong mapapalaban eh.
Yun ang plano natin ah. Yun ang plano natin.
Ano ba yung ginagawa ng ano niyan? Oh, parang nag-ano siya. Oh.
Dapat makuha tayo dito ngayon.
Okay lang ba yan? Ginapos mo yun ng husto. Opo.
Hindi makakatakas.
So, ano tayo? Mag-ano mo tayo?
Kasi tayo ngayon.
Punta muna tayo sa kabila. Baka kasi nandun.
Ay, iba.
No, di ba?
Baka kumpiyansa iba.
Oo. Kasi parang ano.
Ano siya? Ano siya? Baka kumpiyansa.
Huwag kayo magkamali ha.
Oo nga.
Baka nandito lang yung katawan.
Masig muna kami ngayon. Dito na. Ay, lagay namin yung ano namin dito.
Masid muna tayo.
Ayan na. Ay, napansin mo. Parang merong parang nawala dyan.
Ayun po mga kaiba, no? Parang wala pa rin kami nararamdaman. Ano? Parang magpunta tayo doon.
Parang mga taong ano sinasabi mo?
Meron ba doon?
Meron.
Punta tayo doon.
Hindi ko nakikita pero ang
Hindi, ang ano natin. Hindi na tayo doon magpupunta.
Plano tayo.
Parang doon tayo, pag ganun tayo, oh. Okay, sige.
hindi ko siguro.
Yung ganun pa rin.
Oh, parang doon tayo banda.
May exit, may entrance, may exit, may entrance. Ganun.
Hindi ko yan.
Doon ang kabila.
Para makano tayo.
Doon. Mga iba. Dito naman yung iba.
Dito.
Sige. Oh. Dito, oh.
Okay. Ito, sunod.
Lang ha, kay si Apo. Makita ko siya, makita ka lang siya.
Ito ang kailangan kamandi.
Sino, siguro niyo, sino? Ikaw po at saka si War.
Sabi nyo, sabi nyo.
Dito ka na, Apo!
Baka. Yun!
Saan na yun?
Ano yun?
Nawala sila, Apo. Nawala sila, Apo.
Mayroong tagulilong sila.
Parang gumayin sila ng tagulilo.
Saan kasi?
Ay! Apo! Ala! Asa? Asa ang isa?
Di, doon lang ginawa namin.
Ala!
Nabutan namin ah.
Ano? Asan? Di ba may hari yun? Di. Hari ba yun?
Hindi namin nabutan yung mga haang ano. Yung dalawa, hindi namin nabutan.
Ano gawin natin ngayon? Uwi muna tayo.
Para, uwi na yun.
Uwi na tayo.
Mayroong kaming bihag na isa at ang dalawa doon, ang kami
Ako na dito. Parang ito. So, ayun na po yun. Hindi ko mga kaiba.
ngayon.
Uwi muna kami. Kaya lang, magkakalap ka isa. Parang kasi may kapangyarihan talaga yung ano. Ayun po na. Ayan.
So yan.
Ang dalawa po.
Guys.
Oh.
Huli kami ng isa.
So, ayan po mga kaiba, no. Nabalik ko dala sa kamera. Ayan po mga kaiba. Ayan. So, pauwi na tayo. Si Apo.